Nito lamang ikadalawamput tatlo ng Mayo, dumulog sa aming tanggapan si Janice Tan upang humingi ng tulong na mahanap ang kanyang bunsong kapatid na si Mary Jane.
Mula naman sa Daraga Albay, isang ginang ang apat na buwan na raw nawawala kaya naman minabuti na ng kanyang
Alalang-alala si Janice sa kanyang kapatid dahil bukod sa hindi ito pamilyar sa lugar, mayroon itong sakit sa pag-iisip.
Ako po si Janice Tan, na humihingi po ako ng tulong para po makita ang bunso naming kapatid na nawawala po siya. Tumakas po siya sa M S W D noong January nine. Marami pong nakakita sa kanya. Nasa Daraga, Legazpi, Albay lang po siya. Pabalik-balik lang po siya. Kaso pag ni-report sa amin, hindi na namin makita kung nasaan na siya nagpupunta. Huli po siyang nakita noong May fifteen sa Daraga po siya, nakakulay pink na damit. Mm, maitim po siya, wala po siyang ipin sa harap. Bisaya po siya magsalita.
Nasaan na nga ba si Mary Jane? Makalipas lamang ang ilang araw, nakatanggap ang aming programa ng isang mensahe galing sa isang concerned citizen.
Kung inyong naaalala, nitong nagdaang Biyernes lamang, ikadalawamput tatlo ng Mayo, dumulog sa ating programa si Janice Tan upang manawagan sa kanyang kapatid na apat na buwan na raw nawawala at hindi nila mahagilap. At kanina lamang umaga, tayo ay agad nakatanggap ng update mula sa isang concerned citizen na si Lani Hubilla.
Sa labas po mismo, ma'am, ng barangay hall po namin sa Padang. Tapos, pero si, si Ma'am Mary Jane is nakita po namin siya last month pa po sa barangay namin. Eh, yung unang kita ko nga po sa kanya is binigyan ko po siya ng pagkain in una pa lang.
Opo.
Tapos, hindi po namin alam na kung sino ba talaga siya. Tapos, nung ilang, siguro one week lang nakalipas, nakakita yung isang admin namin na post, ali nga, galing mo po sa istasyon po ninyo.
Mm-hmm.
Tapos sabi niya parang kamukha nung, nung sabi nga na pupunta doon sa amin. Tapos yun na.
So hindi ka po natakot na lapitan at kausapin po itong si Mary Jane?
Mm-mm. Hindi naman. Opo. Oo, basta linapitan ko, sabi ko, nagugutom ka? Sabi ko. Tapos yun, binigyan ko siya ng pagkain.
Paano yung pakiramdam mo ngayon na, na naandito na, nakikita mo ngayon na
Parang, hi- parang hindi ako makahinga, madam, kanina.
gusto mo ba na ngayong mismong hapon ay personal naming ihatid itong si Mary Jane dyan sa bahay ninyo?
Pwede rin po.
Bakit pwede rin? Bakit meron ka bang ibang plano?
Ani, nakakahiya po kasi sa inyo eh, na mas, <laughs> naabala na masyado.
Ay, hindi. Ganyan talaga kasi nilapit mo itong problema or uh, hinaing sa amin. Siyempre kami ay bibigay ng aksyon. Uh, yan ang tinatawag na tulong ora mismo.
Ah, ah, marami pong salamat sa Ora Mismo. Ang bilis po ng, totoo po pala, nag-try lang po ako kasi wala na po akong ibang malapitan, pero totoo po pala siya.
Bitbit ang mga sakong dala-dala. Agad naming inahatid pa uwi si Mary Jane sa kanyang bahay sa Anislag, Daraga, Albay. Sa loob ng apat na buwang paghahanap ni Janice, sa wakas ay nagkitang muli ang dalawa. Sa muling pagkikita ng magkapatid, hindi mapigilang mapaluha ni Janice.
Ganyan talaga yan sa daw doon sa amin. Pero hindi ko naman alam na ganyan ang ginagawa niya. Kasi ang sabi ng ate namin, magbakasyon lang daw siya dito. Tapos, na, nung umalis siya nung una, sinabi ko doon sa amin, sabi ng mga pinsan ko, ganyan daw talaga ang ginagawa. Sabi ko sa ate ko, bakit pinasa, pina, ano mo sa akin dito na ganyan naman pala ang ginagawa niya doon. Baka daw mabago ko, baka daw maano ko. Hindi ako tuloy ngayon ang napuri. Yung pangalawa na po niya yan, madam. Nag-aaway-away na kami magkapatid para na ako masiraan ng ulo. Eh, sabi ko, tag-ulan na, kailangan ko na siyang makita kung saan siya natutulog, kung kumakain pa ba siya. Saan ka natutulog? Pagkain mo. Ka umuwi. Gusto mo na umuwi sa Davao? Ako, Jen? Pitan kita uli mamaya, baka may mga kuto ka na. Ano, high school? Siya, yung Brasan mo yung ano mo ha, dito ka, brasan ha, dyan ha.
May nalaman ka po bang kwento kung bakit naging ganyan si Joy makalipas yung tatlong buwan ng pagkawala niya?
Ang sabi daw sa ano, nung pina, ano siya, nung pinagamot siya ng tita ko, ang sabi sa akin, nag-drugs daw siya.
Ah, nag-drug.
Inject daw ang gamit, ginamit sa kanya. Ayokong iba ang tingin sa kanya ng, kaya hanggat kaya kong ibalik siya sa dati na maging, siyempre, ayoko naman, may makapatid ka palang ganyan na, ano, nakikipag-away ako.
Mm. Mm.
Problema, hindi ko man iniisip yun. Ang nasa ano ko lang na makita siya, okay na ako.
Makalipas ang ilang araw, naghanda na rin ang Team Tabang Ora Mismo na mabigyan ng konting kasiyahan ang magkapatid. Excited kaming sinalubong ni Mary Jane.
Hi, Mary Jean! May Surprise kami sa'yo. Wow! Pwede kami ma'am pumasok? Hello, ayan.
Tama-tama dyan.
Ay, da.
Sulat-sulat niya dito madam sa kalendar. Hindi ko kasi alam na ang pagkakaalam ko, birthday niya this December thirty. Ako nakakaintindi.
Oo. Oo.
thirteen pala.
Ah, this thirteen ang birthday niya. June thirteen.
Yan na yung pang-birthday mo.
Ayan, oo. Dami naming dala. Ayan, oh.
Wow!
Ah, dali, open mo. Halika dito, dito ka sa gitna, oh. Buksan mo, dali. Upo ka dun, upo ka dun. Upo ka dun, oh. Upo ka, dali. Buksan mo, ipakita mo sa amin.
Kitang-kita kay Mary Jane ang saya nang buksan niya ang aming sorpresa.
Open mo dali.
Yan, ipakita mo, dali.
Hindi ba kayo kasali?
Ano may mo?
Ah, dami.
Ayan, oh. Paborito mo yan, eh. Sabi ni ate mo. <laughs> Saya ka? Saya. Sa'yo, madali.
Salamat po sa Ora Mismo. Talaga hindi ako makapaniwala na ano, yung panalangin ko dininig na. Pero mabilis po talaga siya. Totoo po talaga na ano, naihatid siya sa bahay namin. Hinatid pa talaga. Nahiya na po ako eh. Gusto ko sunduin na lang doon sa ano. <laughs> Kasi sabi mo ihatid ha. Parang <laughs> sobra naman ata yun. Pero okay lang po. Okay po.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy